Hello mga sis! Welcome back sa ating channel. Nga pala, ako nga pala si Ariel and welcome to ArYhel T V. Eto na nga ang chika natin mga sis. Merong taong nagbigay sa atin ng sponsor para sa palugaw. Siyempre galing tayo sa bagyo, sa baha. So merong mabuting loob dahil sa Amerika na nagbigay ng sponsor para sa palugaw. At gusto ko magpasalamat kay Marjorie Vesquinia Kailaw. Ayan, dahil birthday niya nga ngayong August ay nagpalugaw siya ng sobrang aga. Sa sobrang mahal nga ng gasol ngayon, ng Argas ngayon, ay tayo ay magkakahoy dahil nga sa sobrang lakas ng ating alon sa dagat, marami talagang inanod ng mga kahoy. Buti na lang at nangolekta at nag-donate at nag-sponsor ang aking kumari Gemma sa ating mga gatong. Maraming maraming salamat din. At ayan nga, ang mga kabataan ay tulong-tulong sa pagkilos at sa pag-unlad ng ating bayan. Charing. So ayan nga, tulong-tulong mga kabataan sa pagluluto ng ating lugaw dahil nga ang gagamitin lang natin ay ang mahiwagang kahoy. So ayan, sa pagpapagisa pa lang ng ating lugaw ay talaga namang bonggang-bongga na. At gusto ko rin magpasalamat kay Nanay Gloria na nandito rin, na siya ang naatoka naming makakapagluto ng ating masarap na lugaw dahil hindi naman kami marunong masyado magluto at siya naman ay expert sa pagluluto. So tinulungan niya rin kami sa pagluluto. So maraming salamat Nanay Gloria. At ang nakaka-eksena pa dito, talagang sobrang kompleto ricados ang binigay sa atin ni Maring Marge sa kanyang palugaw. At nakita niyo naman, sinali na ang isang timbang patis para magkaroon kayo ng sakit sa bato. So sobrang daming patis ang ilalagay natin dyan. <laughs> Chereng! Siyempre, sa sobrang laki ng ating nilutuan ay talaga namang panalong-panalo sa dami para naman halos lahat ay makakain. Siyempre, pasensya na rin sa ibang hindi mapam makakakain na hindi makakaabot. Kung sino lang yung aabutin ng ating palugaw ay yun lang talaga ang makakatikim. Kaya kung sino yung masipag pumunta sa bahay ay siguradong makakatikim ng ating masarap na lugaw. Nga pala, hindi lang ito yung isang beses na nagbigay sa atin si Marge ng palugaw niya. Last year, nagbigay din siya. Talaga naman tuwang-tuwa din ang mga tao at sobrang dami ang mga nakatikim ng kanyang palugaw. Kung makita nyo, ayan na nga, luto ng ating mahiwagang lugaw. At syempre, yung iba hindi nagpatalo ay talaga namang kanya-kanyang lagayan. Yung iba malalaki, yung iba kasirola ang dala-dala para sa buong pamilya at lahat ay makatikim at mabusog. At syempre naman, hindi tayo papayag na hindi makatikim ang ating mga kabataan at ang ating mga chikiting dito sa ating lugar sa may basketball court sa Umboy. Ayan, nakita nyo naman, pinupuno talaga natin ang bonggang-bonggang kanyang lagayan. Ayan, meron din di nagpatalo at di nagpaawat. Mini kasirola na ang dinala niya para lahat ng angkan niya ay makatikim at makakain. O, di ba, bongga? Siyempre, sa sobrang dami rin naman talaga ng niluto nating lugaw, ay pasok na pasok din naman sa bangayan at hindi natin yan tatanggihan at hindi natin aatrasan yan. Pupunuin natin ang kasirola para laban na laban. O, di ba? At eto na nga.
Hindi rin magpapatalo ang, ang nag-aabang ng mga kabataan dahil uh, tatakala natin sila. Pati ang lagayan ay provided na natin with spoon na para hindi mahirapan ang mga bata. Ang nakakatuwa lang talaga dito kapag may mga ganitong ganapan, kaya feeding program, palugaw, ay talaga naman tumutulong ang mga kabataan at full support talaga sila sa amin para matulungan kami at para maidaos natin yung mga ganitong klaseng eksena. At syempre tayo naman ay pinagpapala at ginagamit din tayo para naman sa mga tao nag-i-sponsor dyan, ay talaga naman magagamit nyo ang mga kabataan dito sa aming lugar para naman maihatid at makapagbigay ng feeding program na kagaya ng ginagawa namin ngayon. So ayan, nakikita nyo oh. Meron na rin siyang cup-cup tsaka kutsara para yung mga gusto ng lugaw ay kukuha na lang sila. Kapag may mga taong napadaan at sasadyain tayo ay talaga namang kukuha na lang sila ng lugaw. At pwede naman silang bumalik dahil unlimited naman yan hanggat meron pa tayong supply. Go lang, laban lang. O, yung iba, dalawa yung kinukuha para bidalan yung kanilang mga nanay. O, ayan. So, nakakatuwa din naman na masarap sa pakiramdam. At maraming salamat din talaga sa ating sponsor na walang sawang nagbibigay at nagsishare ng kanilang blessing, lalong-lalo na sa panahon ng bagyuhan at galing tayo sa baha, ay talaga ng malaking bagay ito. Kahit sabihin natin lugaw lang to, pero maraming mga kabataan at mga bulilit ang makakakain at mabubusog nitong ating munting lugaw. O, diba? Sabi nga nila, lugaw is essential. Lugaw is life. So ayan, maraming maraming salamat at sana po ay nabusog ang ating mga kababayan dito sa aming lugar. Maraming salamat po. Please follow and share.